Hello guys! For today's video nga pala, ano, magpapalit ako ng bearing nito. Ah, kasi, ay, maalog na siya, maalog. Ito, alin ba? Ayan na. Ayan. Up, dito ba? Ayan, alog na. Dito ba? Malaki na yung gap niya ng alog. Pag dito sa kabila, hindi masyado. Hindi masyado. Dito talaga sa kabila, malaki yung alog. Ayan. Alam nyo guys, once na maalog na to, pwedeng mararamdaman nyo sa manubela nyo is pala desisyon na. Minsan kumaga-, kumakabig ng kanan, minsan kumakabig ng kaliwa. Ganun yun guys. Kaya pag naramdaman nyo na ganun na yung steering nyo, yung manubela nyo, is ito ang isa sa dahilan. Bukod dito sa na knuckle bearing. Alright, yun lang. Share lang.